Pricking, pakuha siya sa mga whiteheads o sa mga blackheads.
Skin 911 Facial and Slimming Center. Kung kinsa to ganahan diri magpagwapa o magpa-sexy, diri na sa Skin 911 diri sa Santa Fe. Bantayan, Madre Dios, alin na mo diri. Skin 911. Ug ato ari ang ilang clinic kung sina sa Skin 911. Tara. Hello, good morning.
Good morning.
Kaya pa lang nimo no, makuha ng kabugnaw sa ilang clinic dire. Ug napay sound silang makadani, relax kayo. Ug napa ato ang mga staff dire, ng mga blooming kayo. Tara na. Mga sexy pad kayo. So, pero si Mama.
Welcome to Skin 911.
Ug narom si Mama ato may nabi usa sa mga staff dire. Ug kung usay naa sa SK911. So, usay naa sa SK911 para sa ato mga viewers makabalo pud sila ba.
Okay, so ako aning ikuan ninyo, ika-recommend ninyo is kuan ga mas maayo bitaw kana bitaw ga maka anhi jud bitaw mo dianhi sa clinic para ga ma-check po pud namo og kuan unsa bitaw angay bitaw nga ika-recommend nako sa kon inyo. Kana ang naa diri sa Skin 911 is naa mi facial, so naa diri ang kanang mga treatment ka nagkalain-lain di anhi sa facial, like sa Glotag o ganahan mo ga magpaputi na pud mi ika-recommend ninyo pareha ani sa Immunogold, Elea White Trip ug kani ang sa Luminous. Dayon og ganahan mo kana bitaw nga magpa-melting fats, like kanang magpa-tightening sa inyong skin, naa pud mi diri slimming like sa radio frequency, lipocavitation, RF, kani siya. Ang kani ang diri sa permanent hair removal is naa mi kanang sa underarms, sa bikini, sa full legs o kani ana pud siya. So ang kanaang naa di anhi is mga package na ni siya. Ang kwan ato ang kanang sa mga one session lang pod is naa di ari. Example is kani ang sa diamond peel sa complete facial is ang one session lang gyud pud niya is 800. So ikuan nato siya di anhi sa package, 5 plus 1 session na siya, 3,000 lang. Tapos di anhi sa kani ang sa permanent hair removal. Example, kani ang sa underarm, ang one session sa underarm is 2,500. Di anhi siya sa package kanang sa good for one year treatment tamang good ni siya kaning sa permanent hair removal. So mukuha niya siya og 12 sessions. So ang 12 sessions niya is 6,000. So mas maayo if dianhi mo sa package.
Nasad may promo, ma'am, promo.
Kani ana ni siya.
Mao na siya.
Mao na ni. Kuan ta kanang every month is magkalain-lain tag price diri sa package. Mao na siya ginatawag nga promo.
So ma'am, about aning silingan nako ron kay uban man gini siya. Unsa may makita mo ug unsay bagay ang unsay makuha nimo ani niya?
So sa kaate, ika-recommend na ako kaate kay is makita man sa jud pud nako or sa ninyo ba kaha naa siya mga whiteheads, blackheads. So kung ika-recommend nako siya sa facial with diamond peel. Ate, wala ra man kakaga toner, no? Wala ra man kay mga rejuve ana. So ako siyang ikuan sa diamond peel with complete facial. Tapos
Na about sa iyang kuno ba panood sa naong. Makuha ba na, ma'am?
Wala man ni kuan diri, dili man may miriko ba ni tawag diri sa inyo sa Santa Fe. <laughs> Naa diay mi diri room drips kung kuan na ay magpaglota, so kay ani siya nga room.
So, mo ning room nila?
siya. Oo, naa diri.
Wow, kana silang room oh. Ah, mo ni lang gluta room. Kung isa to ganahan rin magpagluta.
Room drip.
Ah, mga road trip.
So naa po diri amo ang Beauty One. Churba churba na siya ha.
Beauty One.
<laughs> So ari, diri na mo ibutang si ate. So kay naa man tay Beauty 1, naa sad tay Beauty 2.
<laughs> Ah, mo ning beauty to nila.
Ate, mao na siya laser kana ang mag kanang naay gusto magpa-tightening, magpa-melting fats. So mao ni siya ang laser. Kung naay gusto nga magpa-melting fats, magpa-tightening sa skin, like ato ang mga lipo cavitation plus RF, mao ni siya. So kay naa man tay Beauty 1, Beauty 2, room drip, diri na pud ta sa laser room. So mao ni siya nga machine ang gamito nato kung naay gusto magpa-hair removal, bikini, magpa full legs laser. So mao ni siya. So mao na ako ang gikuan ninyo ingon nga good jud kay siya kumukuha mo diri sa good for one year treatment, kay sa one year treatment for sure jud nga mawala na jud inyo ang unwanted hair.
About lima na siyang one year, ma'am.
Oo, mao ni siya nga mga price. So sulit jud kaayo. Good for one year treatment na siya. Ate, ready na ang room, so ato nang sugdan imo ang facial treatment. Enjoy! So that's it. Good luck! Okay, second nga procedure nato is for cleansing. Mag-apply ta og facial cleanser and facial scrub.
Ate, magbutang ko cucumber. Mag-stem ko, ate, ha. Mao ni siyang pang open pores. Okay ra, dili ra init.
Okay ra.
Ate, mag-pricking na ta ha. Ingna ra kog sakit.
Mao ni siya ang pricking. Pakuha siya sa mga whiteheads o sa mga blackheads.
Sige na.
Samtang ako silingan na siya Beauty 1, try. Napod ko sa Beauty 2. Ah, tanaw na to kung akong mga panood sa naong makuha man eh.
Samtang si ate nagrelax diri sa Beauty 1, dili sad magpalupig si kuya. Hi, kuya. Okay. Next na procedure nga kan ato ang gibuhat is diamond peel. Is to remove the blackheads, whiteheads, and the dead skin and to lighten the dark spots. Next is the eyes. It is to for close pores. Next is mag-apply tag mask. This is a collagen mask, is for anti-aging. After ani is mag-apply tag vitamin C serum, is for whitening and moisturizer. So next, mag-apply ta ni ate og vitamin C and E serum, is for whitening and moisturizing. Kay wala man siya mga pimples, so pwede na to ni ikuan apply niya.
So, ang ato ang silingan human na to siya nagpa-retouch ang naong ato sugatan. Asa ko ba silingan? <laughs> Ano ra diay? <laughs> Eh? Ah, epektibo gid kayo eh. Ang imong mga panot sa naong nga tangtang gid.
So mao to everyone, kung aduna may mga pangutana, pwede ninyong bisitahon ang amo ang Facebook page Skin 911 Santa Fe.
Ang location na diri sa Santa Fe sa second floor diri sa poblasyon. Ah, located beside ra sa LTO. O kita pag kayong resulta sa ako silingan. Diri. Natangtang gyud tanan ang panot siya mga naong. Diri.
So ate and kuya, thank you so much sa inyo ang pagbisita din.
Salamat kay ma'am Og shout out po ko ni Cons Idol ni GP Lau. Ug sa ato ang mga staff diri, mga sexy, mga blooming kayo. Kaya si mama. <laughs>